Paano naman maglagay ng text or mag-auto-caption sa mga videos or let's say habang nagsasalita ka ay lumalabas naman as text yung sinasabi mo. So yan ay tuturo ko sa inyo mga seekers. Let's go!
Alright mga seekers, buksan na po ang CapCut. Ayan, then add new project lang dito. Itap nyo po itong new project. Okay, so halimbawa ito po yung gusto natin lagyan ng text, yung lumalabas na text habang tayo po ay nagsasalita. So auto captions po ang gagamitin natin. So mahaba po itong video na ito. Ayan, lahat po yan malalagyan. Okay, so ang gagawin natin, punta po tayo dito sa text and then auto captions. Alright. Ngayon, pipili kayo dito kung lahat ba ng video or lahat ng nandun na madidetect niyang boses mo ay ma-auto caption. Pipili ka dyan kung all or yung video lang o kaya yung voice over lang na ginawa mo. So, for now, all tayo. Then, dito sa language, pipili kayo dito kung anong language ang gusto nyo. Since tayo po ay Pinoy, okay na po yan, Filipino. Okay, back tayo. Dito naman sa templates, pipili ka dito kung anong magiging itsura ng captions natin. So, make sure na ang pipiliin natin dito ay yung free para hindi po tayo magkaroon ng problema in the future, okay? Halimbawa na lang ito. Yan, and then generate. So, medyo mahaba-haba ito kaya medyo matagal-tagal, kaya tiyagaan lang. So, eto na mga beshi, generated na po ang ating captions. So, para makita yan, punta kayo sa text. O, diba? Palitan natin. Lahat po yan na-detect niya, okay? So, meron na. Ngayon, kung sa palagay nyo merong mali sa spelling, pwede nyo po yan i-edit, okay? So, gawin nyo, itap nyo lang yung mismong text, and then punta kayo dito sa edit captions. Okay, hanapin nyo dito yung maling spelling. Halimbawa, eto. Beshi, palitan natin yan ng Y. Yan, and then itap nyo lang itong check dyan. So, matik na po yan na magpapalit. Okay. Ngayon, itry natin.
Pwede pa tayo magkaroon ng multiple PayPal accounts. So, to begin with, mga beshi, PayPal allows us to create a multiple PayPal accounts. Okay? One para sa personal use, while the other is for business use.
O, di ba mga beshi, ang galing. Ngayon, kung gusto nyo naman palitan yung, halimbawa, effects, punta po kayo dito ulit sa text, okay? Itap lang natin yung mismong text. Now, dito tayo sa style. Then, punta tayo sa effects. Okay? Then, pili tayo dito ng color. For example, green. So, itry natin. As usual, pili po tayo dito ng free. Halimbawa, ito. Ayan. So, check. Tignan natin mga besh.
Pwede pa tayo magkaroon ng multiple PayPal accounts.
Okay. Ngayon naman, kung gusto nyong palitan ng font, pwedeng-pwede din. Okay. So, itap natin ulit yung text and then style. Dito tayo sa font. Okay. Halimbawa na lang, gusto natin dito Halimbawa, itong freehand. Okay? Check natin. Try natin. Ngayon, kung medyo maliit yan, mga besh, i-adjust natin yung size. Balik tayo. Punta tayo sa styles. And then, scroll up lang natin, makikita nyo dito ang size. So, adjust lang natin yan pakanan. Tansyahin lang natin kung gaano kalaki. Okay, for example, ganyan na siya. Kasi mga beshi, kapag isa lang ang in-adjust natin, buong captions po ay susunod na. Okay, pansinin nyo. Buong captions po yan. So, kapag ito naman ay in-adjust natin, halimbawa dito, lahat din po yan tataas. O, diba? Ang galing. So, hindi na tayo dito mahihirapan pa na maglagay ng text pa isa-isa, tapos pa isa-isang edit din. So, medyo matagal. Kasi kapag pa isa-isa yung text na nilagay natin at in-adjust natin, halimbawa yung size, ganon, colors, lahat ng edits na gagawin mo dun sa isang word, gagawin mo din yun sa kabila. Okay, para parehas. So, ang kagandahan nitong auto captions, kung anong ginawa mo sa isa, lahat yan susunod na. Okay? So, i-try natin ulit.
Pwede pa tayo magkaroon ng multiple PayPal accounts.
Okay. Kung ako sa inyo, i-try nyo na rin. And sa mga hindi pa po nakapag-subscribe dito sa ating YouTube channel, mag-subscribe na rin po kayo para naman ma-update kayo sa mga future uploads natin dito. That's it for today!